Ang batas po para sa lahat, hindi para sa nakaupong mayor. Kaya kung ikaw, Major Hanseng, andito, ito ang pagkakataon mo, magpunta ka rito sa harap, paliwanag mo kung ano ang iyong nais na gawin dito sa Cabiao at sa mga mitingan na ganito. Lang daw kayo ng picture at ininegative naman yung report ng vote buying. Wala naman ho tayong vote buying. Ang sigurado ko ho, inutusan ito ni Cong Vlogger at ni Mayor R B R. Discuss ko lang ho yung kaganapan kagabi sa entablado at yung kaganapan po sa kasalukuyan sa ngayon. Sa ngayon po, bisita ni Mayor Telo ang ating P D Hermino. Andun rin po, bisita rin natin, I mean Engineer Telo, ang magiting at uh, hepe ng uh, Cabiao Police Station na si Police Major Hanseng Miguel, na kung saan ay gustong pumasok kagabi sa entablado sa ganitong meeting. At ang pasabi po, nagkakatanawan lang naman kami sa gate, ay uh, kukunan lang daw kayo ng picture at ininegative naman yung report ng vote buying. Wala naman ho tayong vote buying. Ang sigurado ko ho, inutusan ito ni Cong Vlogger at ni Mayor R B R. Ngayon ho, mas maganda kung siya mismo ang magpunta ngayon dito at magtanong, magsalita sa tao kung ano ang gusto niya na naman maging papel dito sa pagiging hepe ng Cabiao. At pwede nating tanungin kung yung pagpusya, pagpasyal niya sa mga meetingan ganito, eh ginagawa din ba niya doon sa meeting nung kabila pag nagmi-meeting si Cong Mengmeng at saka po si Mayor R B R. Kumbaga po, ang pulis dapat parehas, Major Hanseng, dahil nakagitna kayo, hindi sa isang side lang. Hindi komo si Mayor R B R ang namili sa iyo at si P D Hermino, doon ka pupunta sa kung ano ang iutos ng nakaupong alkalde. Ang batas po para sa lahat, hindi para sa nakaupong mayor. Kaya kung ikaw, Major Hanseng, andito, ito ang pagkakataon mo, magpunta ka rito sa harap, paliwanag mo kung ano ang iyong nais na gawin dito sa Cabiao at sa mga mitingan na ganito.
Kailangan po, malaya tayong lahat. Hindi nadidiktahan ang hustisya. Kanino tayo aasa? Kanino po tayo magsusumbong? Kagabi, meron din kaganapan. Kasunod din ito, halos kasabay nung lumabas yung ating konsehal. Mamaya po magpasalita at siya na po ang uh, magpapaliwanag, si Vice Angel. Ibig pong sabihin, may nagbabantay dito sa ating meeting at sa atin pong mga ginagawa. Dahil ninenervyos na po yung asa kabilang panig, hindi na mapalagay kung ano ang kanilang gagawin. Nakikita po ng cabiao ang boses, ang masa, nakikita po ang nangyayari dito. Kaya po kagabi, hindi kami pumayag na pasukin ni Major Hansing yung loob ng compound ni A B C Siso Franco. Dahil wala po silang pahintulot ng may-ari at wala ding order ng COMELEC. Wala hong maipakitang papel. Kaya ho, hindi naman ubrang pumasok yung mga ganyan na pupunta sa ganitong mitingan. Kaya Major Hansing, andyan ka naman sa labas. Kung natidinig mo, ito ang pagkakataon mo, pumasok ka rito, iniimbitahan ka ngayon namin, ipaliwanag mo kung ano ang iyong naisin at ano ang kailangan mong gawin sa mga mitingan na ganito. Mga kaibigan, hindi ako nagagalit, hindi ako na, lalo naman hindi ako natatakot sa kanila. Ano po, nagpapaliwanag lang, namamalat na rin ako. Babawalin na ako ng aking asawa nito. <laughs> Mga kaibigan, mga kasama, yung kasabay pong insidente, pinagtangkaan ng buhay ni Konsehal, dating Vice Mayor, kagabi. At sabi nga po, kasabay nung aming paghaharap din dun sa gate mismo ng uh, ating pong uh, A B C, Siso Franco, na maayos naman pong nagmi-meeting lang na ganito, at ito po, natural lang, nangyayari sa lahat. Kaya po, dapat po respetuhan tayo. Dapat po magkaroon ng pagkakataon yung mga tao na yung kusang loob nila na pagpunta at pagharap sa mga mitingan, eh, maging malaya at maging uh, banayad, maging mapayapa at maayos ang lahat po ng ating bonding at mga mitingan. Sana po dun sa ating pagkakataong ito, uh, hindi ako magsasabi ng marami dahil baka po andyan na si Major, pakisabihan na lang para naman malaman natin kung ano talaga ang kanyang nais gawin. Dahil ang sa pasabi po kagabi, ininegative naman daw niya yung report.
Eh, ini-negative pala kako, bakit kailangan pang pumasok sila? Eh, magkakaroon ng friction at pag nakita ng mga tao, baka mag-uwian at kung ano isipin. Pero ngayon po, wine-welcome naman natin sila. At pakikita natin, wala tayong ginagawang masama rito. Kung ano yung ginagawa nila, yun lang din po ang ginagawa natin. At kung ano po yung mitingan natin, mitingan din naman nila. At kung asaan sila sa bayan ng Cabiao, sako pa rin naman po ito ng Cabiao. Kaya po, yung katwiran ni Pedro, dapat katwiran ni Juan. At yung pong mga militar natin, yung pong ating kapulisan, hinihiling ko po, mapitagan po kami nakikiusap, pumarehas ho kayo. Bayaan natin na ang magdesisyon ay ang boses ng masa, ang boses ng bayan, ang boses ng mga tiga-Cabiao, hindi kayong mga pulis. Na, napataas na naman ang boses ko. Sige, mababa na lang. Sa mababa ko kukunin. Ako po <laughs> ay uh, nakikiusap. Subukan naman po natin si Mayor Telo at uh, ibalik naman natin si Mayor Baby at tulungan naman po natin. Nalaman na natin yung iba, panay pangako lang naman, panay kayabangan, panay po mga paninira, panay po mga uh, kung ano ang nainimbento salita, mga katwirang bata at mga katwirang may diferensya. Kaya po, para po maiayos natin ang lahat ng mga kasama natin, lahat po ng bayan natin dito sa distrito, bigyan po natin muli anong pagkakataon, Doktora Maricel Natividad Nagaño. Maraming salamat po. Magandang gabi sa inyo lahat.
Alright, muli palakpakan po natin.